May bago na naman ako susubukan, kakagising ko lang tanghali. Ano to? The trunk cable SBK, galing daw Japan, Japan. Shibami. Made in Japan. Kay ano ko to nakuha, Basilio Part Out. Shopee, Facebook, meron siya. Kaso, tong kable na to, pang ESI to, Civic EG na ESI 4-door sedan. So napakahaba nito. Nasukat ko na yan gamit tong tape measure. 139.5 inches yung haba nito. Pero napagana ko siya, ginawa ko ng ways ways. Ito ang ginamit ko. Mechanical brake lever para sa bike. At tanggalin mo to. Ito yung kinuha kong part. Or kung may naisip kayo mas maganda na solid material na madaling gamitin, pwede rin. Mamaya, pakita ko kung paano ko napagana to. Or gusto kong subukan yung cable tie, baka gumana rin to. Kasi yung pinaka problema niya dito sa kabilang dulo, sa may tailgate, sobra to ng parang mga 1.5 inch. So lalagyan mo ng sapak dito para mahila niya yung lever sa likod. Mamaya pakita ko sa inyo. So kabit ko muna dito. Dito swabe siya, kasyang kasya. Kabit muna natin. Ang hirap. Yun. Mamaya ako na ayusin to pag tapos na lahat. Testing lang naman. Suabe. Kasyang kasya. Ganda. So next, ito na yung part na. Lagay natin dito. Sobra kasi yan. Line up nyo lang yung gitna niya. Yan. Tapos lock. Then kailangan din electrical tape para hindi siya maingay. Makalansing kasi yan pag tumama sa bakal sa bakal. Tsaka para hindi siya ano, kumalas ba. Hindi naman kakalas talaga yan, basta nakalock. Well, yun yung na-testing ko kahapon. Kaso hindi lang kita dito sa camera, no, paano natin i-install. Kaya kabit ko muna. Hindi lang makita dito. Pero kabit na siya, ayan. So pag hinila yan, dapat bubukas to. Kaya sara muna natin. Oh, testing na. Tingnan natin. Hilahin ko dito ah. Woohoo! Bumukas!
Bumukas. Bumukas siya. Success ang ways, ways, ways. Testing ko na rin yung kahapon. Hindi ko pa na-testing cable tie. Kung ayaw nyo talagang gumasto, subukan ko yung cable tie, no? Wait lang. Ang init, ilintik. So, ito yung isang ways, ways. Puro cable tie. Matigas yan. Hindi yan masisira. Pero mas matigas isa. Bakal yun. Aluminum. Ito, siguro mga ilang taon, madudurog din yan. Pero mas mura to. Ayan o. Apat lang ginamit ko. So, kabit lang natin. Testing natin ulit. So, bago natin kabit, pili muna kayo kung saan dyan. 1, 2, 3. Ito ang pili ko to. Dulo. Para depende ata sa haba yun. Tapos papasok nyo dito. Meron notch yan dyan. Oh. Parang yun. Ang hirap lang. No? Isang kamay lang kasi gamit ko yan. Yan. Dapat tutunog yan. Yan, lock na yan. Tapos eto sa kabila. Dito naman dun sa ilalim. Dito. Yan. To. Pasok nyo doon. Kasi yung mga cable tie dapat nasa sagad sa cable. Parang spacer kasi siya eh. Ito lang, ito yung mahirap na part eh. Tulak nyo ng cable tie sa kanan, sa dulo. Tapos shoot natin yan dito. Yan, dyan sa ilalim ng parang hook na bakal. Yan, okay na. Sagad na, gana na yan. Nakalock na yan dyan. Saka to, tumunog na eh. Kailangan tutunog. Pag di tumunog, kakalas yan. Ito na yung cable tie. Testing natin kung bubukas. Dali, hilahin ko. At ang layo ko eh, no? Bumukas pa din. Kaya, tingnan natin sa labas. Mas madali nga yung cable tie eh. Mas crunchy yung bukas ni cable tie. Siguro dahil konti na lang space na iwan sa may cable, no? Kumbaga, konting hatak ko lang bukas siya eh. Yung kasing brake lever adjustment, hindi ko siya, ito to.
Hindi mo na to pwedeng mapahaba kasi solid lang to eh. Hindi mo na to pwedeng dagdagan. Siguro dagdagan cable tie dito para humaba. Pero yun lang, tipid-tipid ways. <laughs> Ang hirap kasi maghanap ng ganito. Trunk release cable na pang hatch. Kahit yung mga nakita ko sa forums, Honda Tech, sila rin nahirapan. So, ang ginawa nila pang Del Sol, pang sedan, pang coupe, hindi daw gagana. Eto, gumana. Yun nga lang, napakahaba. So, papasok ko pa yun dyan, gagawa kong paraan. Pero feeling ko okay na yan. Itatago na lang to. Bubuhol mo na lang ganyan. Kesa wala akong magamit. So, habang nag-aantay ako makahanap ng orig na pang hatch, o kahit hindi orig, basta pang hatch talaga, wala nang adjustment. Ito, kalakalawang po. Eh, yan muna gagamitin ko. Ang hirap kasi pag susi-susi pa ako sa labas eh. Yan na lang, di ba? So, yun lang, mga ways-ways natin, di ba? Pwede ring destroy it yourself tawag dyan. <laughs> Hindi ko nakapakita kung paano paglatag niya, no? Dahil kayo na bahala dyan, kaya nyo na yan. Ito lang naman pinakita ko yung para-paraan ko dito. Kaysa wala, nakatangalan tayo, nakanganga, susi ng susi sa labas, di yan na muna. Pag may natsambahan tayong urig, di yun ang salpak natin. Sige, init. Yan na muna mga boss. Ay.